May huli. May huli.
Okay, nice one.
Wala.
Nice one, may huli. Positive, positive yung kaya sir.
Yan. Wow, yummy!
Okay, so what's up mga kasoya? So assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So nandito na naman ang Team Soya para sa panig panibagong vlog, no? So ngayon ang content namin is uh, panghuli na gamit ang plastic bottle trap.
Hipon.
Do dito papasok ang hipon dito. So actually nag-content uh, na kami ng ganito. So ang gumawa is si Weng at saka si Acero. Okay, so yun mga kasoya, uh, papasok dito ang hipon and then mahirap na makalabas ang hipon dahil may trap na mangyayari dito sa loob, no? Uh, kasi binaliktad yung ito, yeah. Ulo ng galon. Uh, papasok yung ulo ng galon doon sa loob. So yung mga kasoya, so kasama ko ngayon si Acero, Mister Box, <laughs> and then Wengman.
Welcome rin!
Ang yung likod, Yatnin. So, chacha. Si favorite daw na hipon na may sipit itong nyug na to. So yun mga kasoya, uh, lalagay namin dito. And then bukas, pagka kinabukasan, uh, papandawin namin. Ibig sabihin bukas pa namin itong balikan. And then siguro mga ganito ring oras namin balikan itong trap na to.
So ganyan ang tamang paglagay ng uh, plastic bottle trap. Uh, At hindi madali maghanap ng hipon na may sipit. So kailangan mo pa ito hanapin kung saan ang bahay nila o kung saan sila nakatira. So kailangan lagyan ng water lily o puso kung tawagin sa amin. Dahil isa yan sa ginagawa nilang silungan. Kung kaya't yung trap namin ay may pain at siguradong papasok sila doon sa trap namin, inshallah.
Trap yung mga hipon. So yun, kasoya. So abangan natin and God bless.
Ayan na mga kasoya, so nag-start na kami uh, ilagay itong mga plastic bottle trap namin para sa hipon na gangawan. Sana masuportahan niyo po ang vlog po namin, YouTube channel namin at uh, Facebook page namin at Team Soya. Gusto lang po namin i-promote ang kagandahan at yaman ng lugar po namin dito sa loob ng Cotabato City, B A R M, Philippines. Isa po kaming uh, Iranon vlogger na nagmula sa Bagodos, Cotabato City. At ito pong channel namin na inspired by Harabas. Ayan, nakalagay na ni Acero itong pangalawang trap namin na kung saan balikan pa namin ito bukas, inshallah. Sana mag-enjoy kayo sa panonood at shoutout sa lahat ng sumusuporta sa amin at nanonood sa vlog po namin.
Tara guys, samahan nyo kami. Lagay kong plastic uh, trap.
Pangatlong battle.
Pangatlong trap natin.
Okay.
Ito guys, para dito natin ilagay yung pangatlong trap natin.
Yan yung pangatlong trap po namin para sa hipon na may sipit. Alam natin na hindi madaling mag-vlog, lalong-lalo na pag ganitong content na catch and cook. Pero sabi ng team, laban lang, kaya natin to para sa ating mga pangarap. Kaya hinihingi po namin ang inyong suporta, panurin at share at mag-subscribe or follow itong channel po namin na Team Soya, Catch and Cook. Maraming maraming salamat po and God bless you all.
Bukas pa ito makuha, mga umaga. Tara guys, sama nyo kami bukas ng umaga. Bye-bye.